Hello, Maui Motovlog here. So, andito tayo ngayon sa Moto Town. Paano ba iikot tong camera? <laughs> Ayan, no? So, kakarating lang natin. Bali, ano na, mga hapon na ito. Pero ang daming tao, grabe boy. Puno ang Moto Town. Tara, libutin natin yung Moto Town. Hello, Moto Town, Moto Town. Motobazzar by Makina. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Ikot lang tayo ng mabilisan. Tangina, siksikan doon ba yun? Siksikan ba eh?
Kalmado si Sir Michael. Papuntang second pit stop. Mukhang gusto rin niya ng tumbler.
Ang haba pa doon, no?
Ayan, pwede magpahinga, sir, ha? At hindi nagpahinga, tinulo. Magaling, magaling.
At kasama ko dito si Shane eh. Jackets ba yun? By Os Racing. Tama. Grabe, laki ng lugar na to. Ito tayo. TRC by TRC. Sus. <laughs> Oh, picture. Si ba to? Si ano? Kalimutan ko yung page niya. Magna. Makina merchandise. Dito tayo sa gitna. Gitnaan agad natin.
Moto Access. Sell. Zero. GoPro. Upship. Hunch. May pang sasakyan. May pang sasakyan. Kuha na tayo sticker. Sticker collector tayo this day. Parang nahirapan ng mag-video ah. Kaya mo na. Isang mabilis ang ikot lang. Tangina, puno banda rito. Kahit sa kabila. May mga celebrity tayo dito, yung mga sikat na vlogger, mga kilala ng vlogger, nandito lahat. Nakikita ko na kagad sila pagpasok ko, may nakita na agad ako eh. Sunrays. Thank you po. Uy, Petronas oh. Nice one. Si Batman, nandito na naman si Batman. Nice one, Batman.
Sticker idol dahil dyan.
Pengi nga.
Zebra. Thank you.
Yun, thank you ba. Nice one, si Batman talaga dito, si Batman. Look, Mickey Mouse.
Hello po.
<laughs> Hello. <laughs> Mickey Mouse, boy. Hinta natin si Mickey Mouse, wala pumapansin sa kanya. <laughs> Mickey Mouse. Tapos Alpon. Yung ba dito nga sila lahat, no? Yung mga nakita natin. Ayun, dito yung kabila. Side kabila. Dito maluwag ah. Maluwag dito ah. Oh, habulin. Habulin. Habulin ng bebe yan. Kaya maghabulin oil na kayo. Oh, golf. Go time.
Shit, Brembo. Brembo garo. Malaki. Ay. <laughs> Ako lang. <laughs> Lagi. Hindi, bukas meron. Ulit ako bukas. Yan, mga kilala natin, nakikita na natin. Isang ikot lang, isang ikot. At tayo mga koleksyon ng sticker. <laughs> iPhone o ipon eh, ano ba yan? O, mamaya pahinga ako sticker dyan na. Hello, boss. Hello, ma'am. <laughs> Ang ikot lang. Oh. Puta, may test drive van yata dun sa kabila. Oh, meron pa pala dito sa likod. Meron pa pala sa likod. Ayun pala, oh. Testing, testing po. Uy, pwede mag-testing ng motor. Uy, sana all. Sana all makapag-drive. Car. Uy, testing. Kaso, ang dulas ng kalsada. Hindi pwede bumangging. Di, joke lang. Ano lang yan, mga test drive, test drive lang. Hindi naman totally, ano yan, racetrack. Ayun, oh. Food Panda, tamang testing, oh. <laughs>
Iba, nakaulit na eh.
Food Panda, tamang testing. Oh, nice, nice, nice. Ito gusto ko i-drive, oh. Aprilia.
Naman sa iba, hindi nakakatesting.
Gamit ko dasari. Ah, sir.
Sino kasama niyo, boss? Marketing lang. Ayan, no. Ayun na, meron pang nakapag-drive, nakakaangkas. Oh, testing, oh. Lambreta, oh. Tapos pag na-slide, sold out agad. <laughs> Pag na-slide, sold out. <laughs> So, ayun muna yung vlog natin sa araw na ito. Bukas, balik tayo dito. Last day. Manggugulo tayo. <laughs> Okay. Ayun, kilala nyo ba yan? Oh, di ba? Dito si Sir, no? Ano na, Mekos, Mekos? Oh, kumusta? <laughs> Oh, yeah. Mama, kaya mga vloggers, vloggers dito, bye. Si Supergirl, tsaka si Thanos, Thanos Girl. Multiverse. Sana all may test drive. Test drive, test drive. Lagi daming mga ano, yung mga kilala natin na mga vlogger. Oh, hindi dito, bay. Aprila test drive. Oh. Oh, ganda, bay. Okay. Dito tayo. Balik tayo sa unahan. Dito sa side na to, sa kabila. Baba.
Yumuyuko. Yumuyuko siya. Pag sinakyan ng tao. Yuko, parang at 15. Yung mga bebe natin dito. Wonder Woman. Nga pala. November. Ay hindi, sa bagay. Malapit naman eh. Sa kabilang side. Crazy oh. Breezy, Breezy. Si Breezy, nakita niyo si Breezy yan. Si Breezy oh. Maita, Breezy man. <laughs> Ikot-ikot ka lang, makikita nyo silang lahat. <laughs> Ano pa ba mga dapat natin makita? Wala, tambay-tambay ka lang dito. Ikot-ikot ka lang. Makikita mo silang lahat. Sa gilid lang tayo rito. Yung iba, di ko matandaan yung mga pangalan eh. Pinipis bump ko na lang. So, ayan lang ang gaganapan natin dito. Ang tayo mag, ano, sticker hunter. So, bye, bukas ulit.